Ang lungsod ng Davao ay karaniwang tinatawag na melting pot ng Mindanao. Ngunit sa taon two thousand four, ang modernong pag-unlad ay tila nagdadala ng mas mabigat na tensyon. Ang tensyon ng modernong labanan sa rehiyon. Sa mabilis na umuunlad na bahagi ng lungsod, matatagpuan ang isang modernong apartment unit, saksi sa simula at pag-usbong ng pag-iibigan nina Kapitan Rafael de la Cruz, twenty-eight taong gulang, at Maria Cristina Salvador, twenty-five taong gulang. Si Rafael o Pael ay hindi lamang isang matapang na opisyal, siya ay ang haligi ng pag-asa sa kanilang maliit na komunidad. Ang kanyang tindig ay may disiplina at ang kanyang mga mata ay lagi nagpapahayag ng isang matinding determinasyon. Ngunit sa tuwing titingin siya kay Maria, ang mga mata niyang iyon ay lumalambot at nagiging puno ng pagmamahal. Si Maria na tinatawag niyang Tina ay isang Callcenter agent sa isang kilalang kumpanya bago siya nagdesisyon na maging full-time na partner ni Pael. Ang kanyang kagandahan ay simple ngunit kaakit-akit. At ang kanyang puso ay tapat at puno ng pangarap. Sa gabing iyon, bago ang kanyang pag-alis patungo sa Southern Command Area sa Mindanao, kung saan inaasahan na matinding operasyon laban sa armadong grupo, sila ay nag-iisang naglalakad sa Coastal Road sa gitna ng pagbabantay. Tina, ang tinig ni Rafael ay malalim at seryoso. Ang labanang ito ay hindi lamang para sa bayan. Ito ay para sa ating tahanan. Para sa mga gabi kung saan pwede tayong umupo dito ng walang takot at para sa mga anak na sana'y maging atin. Hinawakan ni Maria ang kamay niya ng mahigpit. Pael, natatakot ako. Hindi ko alam kung kakayanin ko ang paghihintay. Sa Davao, ang mga chismis tungkol sa mga bombing at pangamba ay mas masahol pa sa bala. Ngumiti si Rafael, isang ngiting punong-puno ng pangako. Ang pangamba ay totoo, mahal ko. Ngunit mas totoo ang pangako ko. Pagkatapos nito, magpapakasal tayo. Dito sa Davao, magtatayo tayo ng bahay na may modernong disenyo at tataniman natin ng mga halaman ang bakuran. Ang kinabukasan natin ang dahilan ko para lumaban. Maniwala ka. Sa kanyang pag-alis kinabukasan, naiwan si Maria na may tanging alaala ng yakap ni Rafael at ang kanyang selyadong pangako. Ang kanyang buhay ay naging isang walang katapusang paghihintay na ang bawat balita sa telebisyon ay nagdadala ng kaba.
Hulyo two thousand four, sa unang tatlong buwan, ang mga sulat ni Rafael ay dumarating ng regular. Sa bawat email na ipinadala niya mula sa Forward Operating Base, may mga salitang nagpapalakas ng loob. Si Rafael ay nasa isang Special Operations Unit na lumalaban sa mga kagubatan ng Basilan. Isinalaysay niya ang tapang ng kanyang kasamahan, si Sargento Jose Reyes, twenty-nine taong gulang, at ang hirap ng buhay militar. Mahal kong Tina, isinulat niya. Ang bawat hakbang ko sa maputik na bundok ay nagpapaalala sa akin ng simoy ng hangin sa Davao. Hindi tayo susuko. Manatili ka lang na ligtas at tapat. Ang pag-ibig mo ang aking kalasag. Ngunit sa bayan, unti-unti nang hina ang katatagan ni Maria. Ang kanyang trabaho ay nawala dahil sa pagbagsak ng ekonomiya. Ang kanyang pamilya ay nagkasakit at ang kanyang maliit na kita ay nawala ng tuluyan. Ang pangamba ay naging gutom at ang gutom ay naging desperasyon. Setyembre two thousand four, dumating sa Davao si Enrique Valdez E. Ramos, forty-five taong gulang. Si Enrique ay nagmula sa isang pamilya na mayayaman developer sa Manila at nagpunta sa Mindanao upang magsimula ng malalaking proyekto. Siya ay mayroong malaking impluwensya sa lungsod at palaging nakasuot ng makinis na designer clothes na tila hindi apektado ng crisis. Ang kanyang sasakyan, isang itim na luxury S U V na bihirang makita sa panahon iyon, ay sumisimbolo ng kanyang kapangyarihan. Nakita ni Enrique si Maria sa isang mall habang naghahanap ng trabaho. Agad siyang naakit sa simpleng ganda ni Maria at sa kanyang matikas na tindig. Simula noon, hindi siya tumigil sa panliligaw. Hindi niya inalok si Maria ng pag-ibig, kundi ng seguridad. Sabi ni Don Enrique isang hapon habang inihahatid siya sa bahay gamit ang kanyang kotse, ang pag-ibig ay hindi makakain. Ang paghihintay sa isang sundalo sa gitna ng labanan ay isang pangarap. Ang inaalok ko sa iyo ay isang buhay na walang takot. Sa Makati City, walang gutom, walang panginginig. Ikaw at ang iyong pamilya ay magiging ligtas, mayaman at nirerespeto.
Ang mga salita niya ay tila tubig sa tuyong lupa para kay Maria. Inihambing niya si Rafael na puno ng karangalan ngunit walang katiyakan. Kay Enrique na puno ng katiyakan ngunit walang pag-ibig. Ang pag-ibig ay nagtatago sa kawalan. Ang kayamanan ay naroon na. Nagsimulang magpadala si Maria ng mga text message kay Rafael na puno ng pag-aalinlangan. Ipinahayag niya ang kanyang takot, ang hirap ng kanilang buhay, at ang pag-asa sa isang mas madaling kinabukasan. Ngunit ang mga mensaheng ito ay madalas na hindi nakarating kay Rafael dahil sa mahinang signal sa Basilan. Nobyembre two thousand four. Sa huli, nanalo ang takot at kahirapan. Tinanggap ni Maria ang alok ni Enrique. Sumulat siya ng isang huling maikling liham kay Rafael. Ito ay hindi isang liham ng paalam, ngunit isang liham ng pagpapalaya, na humingi ng tawad at sinabing kailangan niyang isalba ang sarili niya. Umalis si Maria sa Davao sakay ng sasakyan ni Enrique, patungo sa isang bagong buhay sa Makati, habang naiwan ang kanyang pangako sa ilalim ng init ng Mindanao. Disyembre two thousand four. Si Rafael ay nasa isang matinding counter-insurgency operation sa kabundukan ng Basilan. Ang kanyang unit ay nagtatangkang sirain ang kampo ng isang armadong grupo. Sa gitna ng putukan at sigaw, pinamunuan niya ang kanyang mga tauhan ng may walang takot na tapang. Ngunit, sa isang hindi inaasahang pangyayari, isang sniper ang tumama sa kanya. "Pael! Bumaba ka!" Sigaw ni Sargento Jose Reyes. Huli na. Isang matulis na sakit ang naramdaman ni Rafael sa kanyang kanang binti. Bumagsak siya sa lupa. Ang kanyang dugo ay dumadaloy sa lupa ng tingnan. Dinala siya ni Jose at ng iba pang kasamahan pabalik sa field hospital, ngunit ang kanyang kalagayan ay kritikal. Ang bala ay dumurog sa kanyang fibula at tibia. Kailangan niya ng agarang operasyon at matagal na paggaling. Dinala si Rafael sa Camp Capinpin Military Hospital sa Tanay, Rizal. Matagumpay ang operasyon, ngunit ang kanyang binti ay mananatiling mahina at ang kanyang recovery ay aabot ng ilang buwan. Pagdating niya, sinalubong siya ni Sargento Jose Reyes. Si Jose na nagbigay ng kanyang buhay para ma-rescue si Rafael ay may dala ring mas masakit na balita.
Kapitan, may natanggap akong mensahe mula sa isang courier na galing Davao. Ito ay mula kay Tina, sabi ni Jose. Inabot ang maikling sulat ni Maria na punong-puno ng pag-aalinlangan. Binasa ni Rafael ang sulat. At sa sandaling iyon, ang sugat sa kanyang binti ay tila naging walang halaga kumpara sa sakit sa kanyang dibdib. Hindi ito paalam, ito ay pagtataksil. Ang babaeng mahal niya, ang kanyang dahilan para lumaban, ay pinili ang ginhawa. Pinalitan niya ako, bulong ni Rafael. Ang kanyang boses ay puno ng pait. Pinalitan niya ako, Jose, sa isang mayaman. Habang ako ay naghihirap dito, siya ay sumasaya na sa Makati. Ang sugat sa kanyang binti ay nagbigay ng kapansanan. Ang sugat ni Maria ay nagbigay ng pighati. Si Rafael ay naging malamig, galit, at isinara ang kanyang sarili mula sa mundo. Ang isang primary nurse ni Rafael ay si Nurse Sofia Ramirez, twenty-six taong gulang. Si Sofia ay isang propesyonal, may disiplina at may mataas na sense of duty. Ngunit sa ilalim ng kanyang malinis na uniporme ay may puso na dumanas ng matinding pagsubok. Nakita ni Sofia ang pagbabago kay Rafael. Mula sa isang matapang na kapitan, naging isang lalaking puno ng pighati at kawalan ng pag-asa. Sa loob ng anim na linggo, sinubukan niyang lapitan si Rafael, ngunit lagi siyang tinatanggihan nito. Kapitan Rafael, kailangan mong kumain, ang mahinahon niyang sabi. Wala akong gana, nurse. Ang malamig na sagot ni Rafael, lagi nakatalikod. Isang gabi, habang nagpapalit siya ng dressing sa binti ni Rafael, nagdesisyon si Sofia na kailangan niya maging tapat. Alam mo, Kapitan, sabi niya habang nililinis ang kanyang sugat. May mga sugat na masakit tignan. Ang physical wound mo ay magaling na, pero ang sugat sa puso mo, eh yan ang mas mahirap gamutin. Tumingin si Rafael sa kanya. Ang kanyang mga mata ay nag-aapoy. Ano ang alam mo tungkol sa akin, Nurse? Wala. Hayaan mo akong magdusa ng tahimik. Hindi siya nagalit. Sa halip, umupo siya sa tabi ng kanyang kama at huminga nang malalim.
Marami akong alam, Kapitan. Alam ko ang sakit ng pagkawala. Nawala ang kuya ko, si Tomas. Hindi siya sundalo, pero biktima siya ng labanan. Siya ay pinatay ng armadong grupo sa Zamboanga dahil sa nagdala siya ng rasyon sa mga biktima ng conflict. Noong una, gusto kong maghiganti. Gusto kong maging sundalo para pumatay at magbayad sila sa ginawa nila. Bakit hindi ka naging sundalo? Tanong ni Rafael. Dahil ang general ng hospital na ito ay nagbigay sa akin ng payo. Sabi niya, Sofia, ang paghihiganti ay nagpaparami lamang ng sugat. Ang pagpapagaling ay mas malakas na armas. Kaya ako naging nurse. Ginamit ko ang aking sakit para magbigay ng kahulugan sa buhay ng kuya ko. Kapag gumagaling ang isang sundalo, kahit isa lang, may kahulugan ang sakripisyo ng kapatid ko. Ang katahimikan ang namayani sa silid. Sa unang pagkakataon, nakita ni Rafael si Sofia, hindi lang ang nurse, kundi ang babae na may sugat tulad ng sa kanya. Ngunit natuto gamutin ito. Pebrero two thousand five. Mula noon, nagsimulang magbago ang relasyon nina Rafael at Sofia. Nag-usap sila tungkol sa kanilang mga pangarap bago ang deployment, tungkol sa mga libro, at tungkol sa mga pangarap nila sa kinabukasan. Tinalikuran nila ang Davao at ang kanilang mga sakit. Ang pag-uusap nila ay hindi tungkol sa pag-ibig, ito ay tungkol sa survival ng espiritu. Isang gabi, habang naglalakad si Rafael sa balkonahe, gamit ang saklay, inamin niya ang lahat kay Sofia. Ang sakit ng pagtataksil, ang pag-asa niyang maging isang bayani, at ang pakiramdam na siya ay hindi sapat para kay Maria. Pinaglaban ko ang bayan, Sofia. Ngunit hindi ko man lang naipaglaban ang pag-ibig ko. Bakit? Anong mali sa akin? Sa uniforme ko? Sa pangako ko? Tanong niya. Ang kanyang mga mata ay nanlalabo. Kinuha ni Sofia ang kanyang kamay. Ang kanyang hawak ay mahigpit, ngunit ang kanyang tingin ay mapagmahal. Pael, ang tawag niya. Sa unang pagkakataon, ginamit niya ang palayaw nito. Huwag mong hayaan na ang kasalanan ng isang tao ay maging kulungan mo. Hindi ka pinili ni Maria hindi dahil sa wala kang halaga, kundi dahil mas pinili niya ang takot kaysa sa tiwala. Ang pagtataksil ay ang kanyang desisyon, hindi ang iyong kakulangan.
Pero paano ako magpapatuloy? Sa pamamagitan ng pagpapatawad. Hindi mo kailangan patawarin si Maria para sa kanyang kasalanan. Patawarin mo siya para sa sarili mo. Patawarin mo siya para hindi nahawakan ng galit ang puso mo. Kapag nagpatawad ka, binibigyan mo ang sarili mo ng pagkakataon na magmahal ulit. Hindi lahat ng tao ay naghahanap ng yaman, Pael. May mga taong naghahanap ng tunay na lalaki. Ang lalaking may tapang hindi lang sa labanan, kundi pati na rin sa pagtanggap ng sakit. Sa mga salita na iyon, natagpuan ni Rafael ang kapayapaan. Ang pagpapatawad ay isang desisyon, hindi isang damdamin. Pinatawad niya si Maria at pinatawad niya ang sarili niya. Sa paglabas ni Rafael sa ospital noong Marso, siya ay inilipat sa Logistics Department ng Camp Capinpin. Dahil sa kanyang pinsala, hindi na siya makakabalik sa frontline, ngunit ang kanyang organizational skills ay kailangan pa rin. Si Sofia ay nagdesisyon na manatili sa Tanay upang magbigay ng serbisyo. Ang kanyang relasyon ay hindi nagsimula sa pagmamadali o romansa. Nagsimula ito sa pagkakaibigan, pag-unawa at malalim na paggalang. Sofia, sabi ni Rafael isang hapon habang nagpapalitan sila ng liham sa post office ng Tanay. Nagpapasalamat ako sa iyo. Ikaw ang nagbalik sa akin ng buhay. Hindi ko alam kung anong gagawin ko kung hindi mo ako tinulungan na magpatawad. Ngumiti si Sofia. Ang kanyang ngiti ay mas maliwanag kaysa dati. Ang mga sundalo ay matapang, pero ang mga sundalo ay kailangan ding alagaan. Pael, ang iyong valor ay hindi natapos nang tamaan ka. Nagsisimula pa lang ito. Sa paglipas ng mga buwan, ang pagkakaibigan ay naging pag-ibig. Nakita ni Rafael ang buong pagkatao ni Sofia, ang kanyang katatagan, ang kanyang kabaitan, at ang kanyang kakayahang magmahal ng walang kondisyon. Ito ay hindi ang madamdaming pag-ibig niya para kay Maria. Ito ay mas matatag, mas malalim, at mas totoo. Ito ay ang pag-ibig na tested by fire at hindi ng yaman. Si Sofia ay hindi nag-aalok ng ginhawa kundi ng partnership. Isang gabi, habang nakatingin sila sa bituin sa gilid ng lawa ng Laguna, nag-propose si Rafael. Hindi siya yumuko dahil sa sugat, ngunit ang kanyang boses ay puno ng pag-asa.
Sofia Ramirez, sabi niya, wala akong yaman at ang aking binti ay may peklat na tanda ng labanan. Ngunit ang puso ko ay malinis at puno ng pagmamahal. Bibigyan mo ba ako ng karangalan na maging asawa mo? Maging partner ko sa panibagong laban? Ang laban para sa isang masayang kinabukasan? Ang mga luha ay dumaloy sa mata ni Sofia. Kapitan Rafael de la Cruz, buong puso kong tinatanggap. Ang peklat sa binti mo ay simbolo ng courage. At ang peklat sa puso mo ay nagpapatunay na kaya mong magmahal ulit. Walang yaman na makakapalit niyan. Pagkatapos ng mahabang paglalakbay ng pagdurusa at paggaling, nagpakasal sina Rafael at Sofia. Ang seremonya ay simple, ginanap sa simbahan ng San Ildefonso de Tanay, kasama ang kanilang mga kaibigan at kasamahan. Si Sargento Jose Reyes ang best man at ang mga nurse ng Camp Capinpin ang naging bridesmaids. Ang kasal na iyon, sa pagkatapos ng kanilang matinding pagsubok, ay naging simbolo ng bagong pag-asa para sa lahat na nakasaksi. Si Rafael ay hindi na ang mapait na sundalong invalid, siya ay naging isang lalaking may panibagong pananampalataya. Matapos ang kasal, nanatili sila sa Tanay at nagtatag ng isang simpleng buhay. Nagretiro si Rafael sa serbisyo at ginamit niya ang kanyang disability pension upang magsimula ng isang maliit na negosyo at si Sofia ay nagpatuloy sa kanyang pagiging nurse. Limang taon ang lumipas, Disyembre twenty ten, sina Rafael at Sofia ay biniyayaan ng dalawang anak. Nakatayo si Rafael sa harap ng kanilang maliit, ngunit matibay na bahay sa Tanay. Ang kanyang binti ay mahina pa rin, ngunit ang kanyang espiritu ay matatag. Hindi na niya naisip si Maria. Ang kanyang pagpapatawad ay complete at permanent. Natutunan niya ang pag-ibig ay hindi lamang tungkol sa pakiramdam o sa panlabas na ganda. Ito ay tungkol sa resilience at commitment. Ang pag-ibig niya kay Sofia ay ang pag-ibig na nagpapagaling, nagpapalakas at nagbigay sa kanya ng panibagong laban para sa isang buhay na mas makabuluhan kaysa sa anumang yaman na inalok ni Don Enrique.
Ang kwento nina Kapitan Rafael de la Cruz at Nurse Sofia Ramirez de la Cruz ay patunay na kahit sa pinakamalalim na sugat, ang tunay na pagmamahal at ang kapangyarihan ng pagpapatawad ay maaaring magbigay ng lakas upang harapin ang kinabukasan ng may pananampalataya na nagpapatunay na ang pag-asa ay laging umiiral kahit sa gitna ng matinding kaguluhan.